24 oras nang nagbabantay sa barangay hall ng Gabriela Silang si Kapitan Orly at ilan pang opisyal ng barangay sa takot na masundan ang pagguho ng lupang kinatitirikan ng barangay hall. Gabi kasi noong Linggo, July 21, dahil sa tuloy-tuloy na pag-uulan, ang riprap ng barangay biglang gumuho.
Medyo small na, medyo maliit muna. And then after that, after a few seconds, yun na, bumagsak na lahat yung kan na yun. Gumuho na lahat yung riprap.
Laking pasasalamat niya na walang tao sa kusina noon ng barangay na siya mismong nabutas nang gumuho ang riprap.
Nandito yung mga BDRR, yung Barangay Disaster Risk Reduction Management Council. Kaya nandito kami nakatambay muna.
Kasalukuyan pa rin namang isinasaayos hanggang ngayon ang naturang riprap at kalsada sa gilid ng barangay hall. Samantala, dahil pa rin sa tuloy-tuloy na pag-ulan mula noong weekend dulot ng bagyong Carina, kaninang tanghali, ang parte ng bundok sa Barangay Tadiangan Asin Road, Tuba, Benguet, biglang gumuho. Humambalang sa daan ang lupa at malalaking tipak ng bato.
12:15, yun, may malakas na parang sounds. Tapos nung akala namin nung una parang lindol. Pero pagdating namin yung kuryente, yung parang gumagalaw na siya, tapos yun, tinignan namin, bumagsak na pala yung lupa dun. Nakakatakot talaga. May mga bata pa dun, di ba, na nagaganon dyan sa mga tindahan.
Wala namang nasaktan sa insidente. Agad din nagtulong-tulong ang mga barangay officials at residente para malinisan ang kalsada at maigilid ang naglalakihang mga bato. Sa Naguilian Road, ragasa naman ang tubig baha sa kalsada, pahirapan ang pagdaan ng mga motorista. Ganito rin ang sitwasyon sa Suello Road ng Baguio City. Binaha rin ang kahabaan ng Marcos Highway. Sa lakas ng tubig, maging malalaking tipak ng bato na iaanod na sa kalsada. Samantala, nakabantay naman ang mga otoridad sa lebel ng tubig ng City Camp Lagoon na maaring magdulot ng pagbaha kung magtutuloy-tuloy ang malakas na pag-uulan. Bagamat wala pang naitaas na signal number sa lungsod ng Baguio, paalala ng alkalde, iba yung pag-iingat.
Maging alerto tayo at inspektin po natin yung ating po mga bahay.
Samantala, sinuspindi na ang klase sa lahat ng antas ng mga pampubliko at pribadong paaralan sa lungsod ng Baguio. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.